Pambansang Makata ng Bayan. Ngayon magsasalita na naman ako para tanggalin ang kanilang katangahan. Ito ay para sa mga vlogger at sa kanilang supporters na bobo sa confidential funds. Itong mga vlogger na ito, hindi ko alam kung tanga o nagbingi-bingihan. Pati sinasabi ni Marcoleta, aba, hindi nila maintindihan. Ngayon, si Madam Leni naman ang ating pakinggan. Tinatanong si Madam Leni kung ano ang masasabi niya sa confidential funds. Ano ang sagot ni Madam Leni? Ang sabi niya, "Before I answer that, I want to clear things first. We are not friends. I don't like Sara Duterte, but I also don't dislike her. Hindi naman kami magkaaway, pero honestly, ang confidential funds kasi is for general use. Unlike budget na may specific na ano na paggagamitan. Ang gusto kasi ng Quadcom is detalyado ang reports ng O V P. Piso by piso, dapat sabihin saan ginamit, eh hindi po ganon yon. Hindi pwede yung gusto nila, kaso kasi confidential nga yun." O ano, napahiya ba ang mga bangag loyalist? Ang liit ng utak nyo, kayo ang tunay na didilis. Nakabili lang kayo ng mic, sasabihin nyo agad na ako ay isang loyalist. Tapos babanatan nyo ang mga D D S. Kung ako sa inyo, buti pa kayo ay umalis para hindi na kayo ma-stress. O sa mga bangag loyalist, bakit kay Duterte kayo nagagalit? Dahil ba ang passport ay ginawang ten years? At ang lisensya ginagawang ten years? Free tuition sa mga colleges? Dublado ang sahod ng mga pulis? Pinagbayad ang mga oligarchs? Inayos ang Boracay at Manila Base? Inubos ang mga Maute terrorist? Tinanggal ang laglag bala sa airspace? Tapos may build, build, build project? Pinasara ang A B S kasi ayaw magbayad ng buwis. Tapos inubos ang mga adik.
Sasabihin nyo, bayad kami. Oo, matagal na kaming bayad hanggang sa aming kaapo-apuhan. Nakikita nyo naman ang magandang proyekto na ating napakinabangan. Sa kanya lahat yan, hindi tulad ngayon, walang nagawa kundi puro nakawan. Kaya ano ang sinasabi ng army? Kung anong mas nakakabuti ng bayan, doon kami. Sumusunod P R R D, isang go signal mo lang, palagi kaming ready. At eto pa, meron pang nagsabi. Una, hindi nila hawak sa liig ang buong tropa. Pangalawa, mas alam ng enlisted kung ano ang gagawin namin. Pangatlo, nag-aantay kami kung sino ang may lakas ng loob na pangunahan kami. Pang-apat, taong bayan ang busing namin at hindi sa iisang tao. Panglima, marunong kaming tumanaw.